Uh, mag-install nga pala tayo ng railing ng ng slab, second floor. Uh, ito, ito ang ating gagawin. Ah, uh, yan natin gagawin, oh. Napakalapad. Makikita ko sa inyo kung paano natin bubuuin. Ito nga pala ang ating gagamitin materialis, oh. two by two tubular at one and a half by one and a half na tubular din. Tapos uh, nakabuo na tayo ng isa. Ito naman ang design niya. Itong design na ito ang ginawa natin. Pakikita ko sa inyo hanggang sa mabuo at ating mapinturahan. Ayan, nakapagbuo na tayo ng isa. Uh, ikakabit na rin natin. Yan, oh. Nibilado yan. Bali, binubuo na natin sa ilalim. Sinusukatan na natin ng ayos para ikakabit na lang natin ng, ng buo. Yan ang padalawa nating binubuo.
Papalakas yan, ano? Pag sa piri, wala na rin paglagyan.
Saan yung basahan dito kanina?
Pare, hindi mo lagay sa babaw. Dala ka? Yeah. Ah, hindi ha. Pwede pa ako makakain. Hindi na mataas ito kagabi. Binutasan nga pala natin. Diyan natin, lagyan natin ng bakal. ten millimeter lang ang ating ginamit para dyan natin i-spot. Yan. Yan siya. Yan, dyan natin i-spot ang paa.
Uh, dito na nga pala natin pinipinturahan sa baba. Ayan, itim ang finishing ng pintura niyan. Kinabit natin sa ibabaw, i-retouch na lang natin yung mga mga balhakang pang kulay ng ating finish na pintura. Tapos na natin. Ito nga pala ang ibabaw niya.